Jade, Admar and Attorney Harry Roque, magandang umaga. Simula ngayong araw ay magkakaroon na ng iisang multa sa mga mahuhuling traffic violators dito, particular dito no, sa San Juan City. Formal nang ilulunsad mamayang alas 10 ng umaga ang implementasyon ng single ticketing system sa National Capital Region. Ito'y sisimulan ipatutupad sa San Juan City na papangunahan ni na Metro Manila Council President and Mayor Francis Zamora, MMDA Chairman Romando Artes at iba pang opisyal ng Land Transportation Office. Ayon kay Mayor Zamora, ang formal na implementasyon ng STS ay matapos ang matagumpay na pilot test ito noong mga nakalipas na buwan. Sa ilalim ng STS ay hindi mahihirapan ang mga traffic enforcer dahil magiging seamless na ang pagbabayad ng multa ng mga mahuhuling traffic violator. Magkakaloob din mamaya ang MMDA ng higit 30 handheld devices at computer sa San Juan Local Government Unit na gagamitin sa pag-i-issue ng ticket sa ilalim ng STS. Papayagan na rin ang online payment o credit cards para sa mga mahuhuling violator sa pamamagitan nga ito ng handheld device. Sisingilin lamang ang ito ng convenience fee na 7 pesos sa bawat transaksyon sa mga or sa GCash, Maya at Land Bank at 1% naman na convenience fee kung ang pagbabayad ay ginawa sa pamamagitan ng credit o debit card. Para sa mga driver na walang access sa online payment ay maaari silang magbayad sa pamamagitan ng QR sa kanilang ticket. Sa ilalim ng sistema, gagawin ng uniform o pare-pareho ang ipapataw na multa para sa 20 common violations. Kabilang na dito yung disregarding traffic signs, beating the red light at pag-counterflow. Sa ilalim ng polisiya, gagawin ng integrated ang traffic system ng local government unit sa Land Transportation Office upang makita kung ilang violation na ang nagawa ng isang motorista. Abot sa 500 pesos hanggang 5,000 pesos ang multang ipapataw sa mga mahuling violator at sasailalim din sa seminar. Mga kapartners, mamaya nga no ay ilan ngang mga partner private sector yung dadalo rin sa nasabing launching ng single ticketing system. At mamaya ay antabayan natin yung karagdagang impormasyon kung papaano nga yung proseso ng pag-issue ng ticket gamit yung mga handheld device sa papangunahan ng mga nabanggit ng mga opisyal ng pamahalaan. Ito muna yung update mga kapartners para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Balik sa inyo.